Ganito po ang sitwasyon dito sa kanal natin. Hindi po fix yung tubig na dadaloy sa bawat kanal. Depende lang po sa availability ng tubig natin sa Lateral E. Kasi po ang Lateral E nagpa-fluctuate. Meron po kasing hindi natin maiwasan. Minsan po may kumukuha na sa taas na hindi schedule. Kaya po hihina ulit dito sa baba. O kaya minsan naman po lalakas, magsasarado yung mga lateral sa taas, tataas naman po rito. Kaya aabot po hanggang baba yung tubig natin kung may magsasara. Ganun lang po.
So yung pagtataas po natin ng mga center gate ay depende po dun sa operating water level po ng bawat kanal natin. So yung mga level po na yun ay para po makapasok yung mga tubig dun po sa mga turnout or kanya-kanyang turnout service area group po natin. So yung sinasabi po ni Kuya Joseph kanina na kailangan po natin sa tubig, yun po ay allotted lang po dun sa 11,000 hectares na nakaprogram sa atin. So yun po yung pinagkakasya po natin para patubigan po yung area po ng buong Division 5 kung saan po yung kaya po nating paabutan. Kaya po ngayon nananawagan po kami na tulong-tulong po tayong magbantay ng patubig po natin. Huwag po tayong maghaharang at huwag po natin pakikialaman yung mga gate po natin. So kung kailangan po natin galawin yung mga gate natin, tayo po ay makipag-coordinate po sa NIA para po malagyan ng karampatang aksyon yung mga gagawin po natin sa irigasyon. So yun lamang po, salamat po.